Natapos ko rin panoorin yung almost seven hours sa hearing ng Committee on Good Governance and Public Accountability. Dito sa hearing nito, binubusisi nila yung confidential at intelligence funds ng Office ng Vice President at ng DepEd. At dito marami tayong mga revelasyon. At alam ko karamihan sa inyo walang panahon manood ng buong seven hours. Kaya dito sa video na to, i-breakdown natin at papakita ko na lang sa inyo mga highlights kung ano yung mga natuklasan natin dito sa hearing na to. At ano ba yung mga iba't ibang revelasyon na nakakagulat. Unang-una, papaalala ko lang sa lahat na ang ating Kongreso ay may kapangyarihan na tinatawag nilang power of the purse. Yung kapangyarihan na to allows them the power to appropriate, approve, disburse, and also scrutinize the budget, the national budget. At yun ang kapangyarihan ng ating Kongreso. Nakatakda po yan sa ating konstitusyon. Kaya nakapagtataka talaga na ayaw ni Fiona humarap sa ating Kongreso at binastos niya ang ating Kongreso sa kanyang hindi pagsipot sa congressional hearing on budget at sa kanyang refusal na sumagot sa mga tanong regarding kung paano niya ginamit yung kanyang budget. So anong nirereklamo niya dito? Tapos sasabihin niya hindi daw siya sasagot sa ating Kongreso at sasagot lang daw siya sa taong bayan. Uh, paalala lang kay Fiona na ang ating Kongreso ay representatives ng taong bayan. Kaya sa kanyang hindi pagsasagot at pagsipot dito sa mga hearing na to, binabastos niya tayong lahat at pinapakita niya na wala siyang pakialam at ayaw niyang may nagko-question sa kanya at kung paano niya ginagastos ang pera ng bayan. Ngayon tingnan naman natin kung ano yung mga natuklasan natin tungkol sa Confidential and Intelligence Fund at kung paano ba ito ginastos at ano ba yung mga kalokohan na ginawa ng opisina ng O V P at ng DepEd. Unang-una, itong mga safe houses. Alam mo ba kung magkano ginastos ni Fiona para sa pagrerenta nitong mga safe house na to? Ang una niyang ginastos is sixteen million for eleven days. Tapos sunod naman nun, gumastos siya ng sixteen million ulit. Pero dito naman, ginastos niya yan in fifty-one days. Tapos gumastos siya ulit ng sixteen million, pero this time in sixty-six days. Pagkatapos nun, gumastos siya ng five million, pero ito naman, seventy-nine days. Nakapagtataka, di ba? Na pare-pareho yung amount na sixteen million na tatlong beses, pero iba't iba yung mga time periods. May iba maikli, nasa eleven days, may iba naman ang haba, sixty-six days. Pero pareho lang yung ginastos in safe houses. Hmm, parang ang random na to, no? Parang hindi ka panipaniwala, di ba? Kasi kung tutuusin, kung sixteen million na ginastos niya in eleven days, di ibig sabihin nun, dapat mas malaki yung ginastos in sixty-six days. O kaya kung sixteen million yung ginastos in sixty-six days, then ibig sabihin nun, pag eleven days, eh dapat katumbas ng eleven days yung ginastos na pera. Kaya pag tinignan mo to, ang random tignan, na parang wala lang, parang iniimbento lang nila itong mga halaga na to para lang magastos nila yung pera. At parang walang katotohanan to kasi kung tinignan mo, no, meron silang dinisburse for a safe house na umabot nga ng two hundred fifty thousand pesos per day. Anong klaseng safe house ang gagastusan mo ng two hundred fifty a day para irenta. At nalaman din natin dito sa hearing na to, may mga ilang okasyon na pumunta yung mga staff ni Fiona sa Land Bank para mag-encash sa mga cheque. Alam mo ba kung magkano itong mga cheque na na-encash nila? thirty-seven point five million pesos tatlong beses. At si Gina Acosta ay nakapag-encash ng one hundred twenty-five million pesos na nagmumukhang ito yung one hundred twenty-five million pesos na ginastos nila in eleven days. Ngayon, ano pa yung mga ibang natutunan natin dito sa hearing na to? Nakilala natin dito si Attorney Michael Wesley Poa. Si Attorney Michael Wesley Poa ay yung dating spokesperson ni Fiona at nagtrabaho din siya as a consultant para sa DepEd. Alam mo, sa totoo lang, aaminin ko na nung una kong nakita tong si Attorney Poa, medyo may bias ako against him nung narinig ko yung mga sinasabi niya kasi akala ko meron siyang kinalalaman sa mga kalokohan na nangyayari sa opisina ng O V P at sa DepEd. Pero nung humarap siya sa congressional hearing na to at nagsalita na siya at pinakinggan ko siya, nagbagong isip ko at nakita ko na ito ay isang tao na mukha namang may integridad, na mukhang honest siya at very candid na nagsasalita at talagang nagbibigay lang ng alam niyang impormasyon para matulungan ng ating kongreso malaman kung saan ba napunta yung pera at paano ba ginastos yung Confidential at Intelligence Fund. Tapos nalaman ko din na bago pala siya pumunta ng hearing, nag-pre-terminate na siya ng kontrata niya with the O V P at sa DepEd. At dahil dito, nakakapagsalita siya na mas malaya at mas maayos at nakakapagbigay ng mas maraming impormasyon sa ating mga kongresista. At nalaman natin dahil sa salaysay ni Attorney Poa na may tatlong tao lang ang may alam kung saan talaga napunta ang Confidential at Intelligence Funds ng O V P at ng DepEd. At ito ay si Fiona at yung kanyang Special Disbursement Officers na si Gina Acosta at si Edward Fajarda. At ang problema natin ngayon ay ayaw humarap na itong tatlong taong to dito sa hearing na to. Ano kaya ang tinatago ng mga to? Ngayon yung C O A naman, tignan natin. Alam mo dito, na-realize talaga natin na walang kwenta ang C O A. At sobrang daming butas ang ating mga batas tungkol dito sa mga confidential at intelligence funds na walang magawa ang C O A sa pagbubusisi kung paano ginamit itong pera na to. At nakikita natin dito sa mga sagot ng ating mga C O A representatives na basta kung ano na lang ang isabit sa kanila, tinatanggap na lang nila at hindi nila kino-question itong mga dokumentong binibigay sa kanila kahit na may mga nakikita na silang anomalya. At ang daming anomalya dito. Umpisa na natin sa mga acknowledgement receipts na nabigay sa kanila. Dahil itong mga acknowledgement receipt na to ay mukhang kalokohan lamang. Ang daming mga kulang na impormasyon, kaduda-dudang impormasyon at walang impormasyon na nakalagay dito sa mga acknowledgement receipts na to. Number one, random yung mga amounts. Paiba-iba at kung ano-ano na lang nilalagay nilang mga amounts na para ibigay sa kung sino-sino. Pangalawa, yung mga purpose ng pagbibigay ng pera na to ay random din.
Kasi ang confidential at intelligence funds ay dapat binibigay lang nga, di ba, para sa mga impormasyon o kaya sa mga rental ng safe house, anything to do with national security. So bakit sila nagbibigay ng mga confidential at intelligence funds for food, supplies at saka medicine? Yun palang illegal na yun. Bawal yun. Hindi po dapat ginagawa yun sa confidential at intelligence funds. Sunod naman, alam ba nyo na one hundred fifty-eight acknowledgement receipts na sinubmit sa C O A ay may maling petsa o kaya walang petsa na nakalagay? At ito yung mga problema doon sa mga may maling petsa. Nakalagay dito sa acknowledgement receipt na to ay natanggap daw nila yung pera noong December of twenty twenty-three. Eh wala nang confidential fund yung O V P at yung DepEd noong twenty twenty-three ng December. At dinisburse yung pera noong twenty twenty-two. Ang excuse na binigay ni Fiona at ng kanyang staff ay error lang daw yon, typo lang daw. Pero yung acknowledgement receipt na yan ay hindi sinubmit noong twenty twenty-two ah. Sinubmit yun noong twenty twenty-three. Tapos may ibang mga acknowledgement receipt naman. Nakalagay November twenty twenty-two. Pero wala pang confidential at intelligence fund noong November twenty twenty-two. So paano sila nakapagbigay ng pera at nakapagbigay ng acknowledgement receipt na wala pa namang confidential funds nung panahon na yon? May ibang acknowledgement receipt naman, walang pirma. At may karamihan dito, mukhang isang tao lang ang pumirma at nagsulat dito sa mga acknowledgement receipt na to. At meron pang na-uncover yung ating kongreso na ten million na wala man lang acknowledgement receipts. ten million pesos. At ang pinaka nakapagtataka talaga dito ay may iba naman talaga hindi natin alam kung kanino binigay at kung sino itong mga taong to at kung totoo ba itong mga tao na nakalagay dito sa acknowledgement receipt na to na nakatanggap ng pera. Perfect example natin dito. Sino ba itong si Mary Grace Piattos? Parang familiar, di ba? Hmm. Di ba Mary Grace pangalan ng restaurant at Piattos pangalan ng snack? May totoong Mary Grace Piattos kaya? At kung meron, sino kaya to? O sino kaya ang nagpapanggap na Mary Grace Piattos? Grabe naman mambudol itong mga to, no? Hindi naging mas creative sa pangalan at kukuha na lang ng pangalan ng isang restaurant at isang snack tapos pinagdidikit-dikit na lang nila. O ngayon naman pag-usapan natin yung mga envelopes na pinamimigay ni Fiona sa mga tao sa DepEd. At alam mo, nakakatawa talaga yung mga trolls ni Fiona eh. Nung una lumabas yung issue na to, parang pinapalabas pa nila na nagsisinungaling yung isang undersecretary na nakatanggap na itong mga envelopes na may tag fifty thousand for nine months. Pero ngayon na lumabas na na mas marami pa palang nakatanggap na itong mga pera na to at nag-confirm na totoong meron talagang binibigay, wala nang masabi itong mga trolls na to. At dito nakita natin na yung accountant ng DepEd ay nakatanggap din pala na itong mga envelopes na to.
Aside from your allowance, from your regular budget, nakakatanggap po ba kayo ng envelope just like Usec Mercado and Director Osias from ASEC Fajarda?
Yes, sir.
Magkakano?
It's twenty-five thousand.
twenty-five thousand.
Mm.
How many times po? If you could recall.
Uh, nine?
Ilan?
Nine times.
Nine times. From what month up to what month? Let me guess. From February to September?
I think so, sir.
Some years ago, uh, Mister Chair, that when the Vice President was still in the DepEd, that there is a rule, a rule that she made, no gift policy. Am I right, uh, Attorney Poa?
Yes, Your Honor. That, that is correct, Your Honor.
That's the rule. No gift policy. Do you remember that, Miz Catalan?
Yes, Your Honor.
So why is she giving envelopes? If the rule in her office is no gift policy. Therefore, even the Vice President would think that whenever a gift is given, that's bribery.
At ang tanong natin dito, bawal ba ang ginawa ni Fiona sa pamimigay nitong mga envelopes na to? Alam po nyo, bawal po yan. Ang tawag po dyan ay bribery. At ang galing talaga ng pag-explain na to ni Congresswoman Luistro. At ang galing talaga nung timing nung pagbibigay ng mga envelopes na to na may pera. Nag-umpisa to pagkatapos na-approve at nakuha yung pera sa confidential funds. At huminto din to nung huminto na yung paggamit nila ng confidential funds. Kaya kahit na ano pang sabihin nyo kung nanggaling ba sa sariling bulsa ni Fiona to o kaya nanggaling to sa confidential funds, mali po yan. Kahit saan pa nanggaling yan. Yun ang bottom line. Dahil si Fiona nagsabi na mismo na wala daw mga gifts habang siya ay nasa DepEd. At yung mismo sinabi niya ay hindi niya ginagawa. O, ito yung isa pang napansin natin dito, na meron ba talagang problema ng insurgency or mga recruitment ng mga N P A rebels sa ating mga kabataan at gaano kalawak itong problemang to? Sobrang lawak ba at sobrang lala ba ng problemang to na kailangan magkaroon ng five hundred million confidential funds para lang labanan tong insurgency na to sa ating educational system? Kasi noong mga previous years, wala namang problemang ganito. Tapos biglang ngayon meron na. What's interesting is this. Nung tinanong yung mismong undersecretary responsible for security sa DepEd, hindi din niya masagot kung meron bang problema na insurgency sa ating mga eskwelahan. As a matter of fact, inamin niya na wala naman talaga silang data to be able to show na meron talagang problema with insurgency na kailangan ayusin. Kaya yung pagsasabi ni Fiona na merong insurgency problem tayo sa ating mga eskwelahan ay mga haka-haka lang. Ito ay gawa-gawa lang nila para lang makuha ang confidential funds na hinihingi nila. Ito ang magaling tactic na ginagawa ng mga Duterte. Mag-iimbento sila ng problema Tapos sila din yung gagawa ng solusyon sa inimbento nilang problema. At umaasa na lang sila na hindi tayo magbubusisi at magtatanong, na maniniwala na lang tayo sa lahat ng mga sinasabi nila na kahit na wala namang data to back up these statements that they're making. At dahil wala talagang malawak na problema when it comes to insurgency in the school system, kaya hindi nila ma-justify at hindi nila maipakita ang mga resulta ng paggastos nila ng five hundred million in confidential funds at kung paano nag-improve yung seguridad ng ating mga estudyante. At yan yung pamamaraan nila kung paano nila nabudol tayong lahat. So ang tanong, ano dapat ang gagawin ng ating mga kongresista moving forward pagkatapos ng hearing na to? Unang-una, kailangan nila talagang palakasin na yung ating mga batas at higpitin yung mga batas para matanggal na itong mga loopholes na to when it comes to using government funds. At nakikita natin dito ngayon yung problema talaga na itong mga confidential and intelligence funds na to, na sobrang bilis na maabuso to at gamitin sa mga kung ano-anong mga kalokohan. Kaya kailangan talaga nila gumawa ng legislation para magkaroon pa ng mas matibay na check and balance sa paggamit nitong confidential fund. Pero alam mo ba ang kailangan talaga nilang gawin? Kailangan nilang tanggalin na ang confidential fund sa karamihan ng mga civilian agencies sa ating gobyerno. At hindi lang doon, kailangan na rin nilang bawasan ang confidential fund ng ating presidente. Kasi po, dahil po kay Duterte, yung dating confidential fund ng presidente na nasa five hundred million lang, lumobo to four point five billion pesos na walang dahilan kung bakit lumobo ng ganyang kalaki. Hanggang ngayon, andyan pa rin yung four point five billion na confidential and intelligence funds ng presidente na kailangan na talagang tanggalin o at least bawasan man lang at ibalik na lang siguro sa five hundred million at ilagay ang four billion pesos sa mga iba't ibang proyekto na mas makakatulong sa ating taong bayan. Yan ang kailangan gawin ng ating mga kongresista kung seryoso sila na gusto talaga nilang busisihin at ayusin ang ating national budget. At dito natin makikita kung gaano kaseryoso ating kongreso na talagang bantayan ang kaban ng bayan. Dahil kung hindi nila binawasan ang confidential and intelligence funds sa mga civilian agencies at ng ating presidente, edi isa lang ibig sabihin nun, hindi talaga sila seryoso sa kanilang trabaho. Pero umaasa talaga ako na marinig ng ating mga kongresista itong mensaheng to para sana man lang matauhan sila at gawin nila yung tama talaga para mabantayan at maayos natin yung ating national budget. At magbibigay na rin ako ng special mention para kay Congresswoman Luistro. Dahil po sa kanya, ano ba yung mga natutunan natin dito sa congressional hearing na to?
In conclusion, I wish to believe that the confidential fund of the Department of Education was not properly recorded at its best, or misspent or misappropriated at its worst. It is the humble submission of this representation that there is a prima facie case of malversation And in addition, an apparent case of breach of public trust. For us to be able to know whether there is malversation, four elements must be present. Number one, there must be a public official. Two, he is the custodian of fund. Three, the fund must be for public purpose. And fourth, the public official took, appropriated, misappropriated, or consented, or through abandonment or negligence, permitted another person to take them. For the information of the public, ang malversation po can be done intentionally. We call it dolo, which is with criminal intent. And it can be done as well by negligence. We call it culpa or by negligence. In other words, with or without criminal intent. If the four elements are present, which I believe they are present, there's a prima facie case of malversation. With respect to the breach of public trust, this is the violation of public's confidence in a public officer's ability to serve with integrity, impartiality, and in accordance with law. Public trust is mandated by no less than the fundamental law of the land, that is the Philippine Constitution.
At dito natin natutunan yung word na dolo at culpa. Ang ibig sabihin ng dolo ay intentional yung ginawa nila. Ang ibig sabihin naman ng culpa ay by negligence. So either way, negligent o kaya intentional, meron malversation na nangyari dito. At dahil dito sa malversation of public funds, kailangan talagang kasuhan si Fiona sa mga illegal na nagawa niya. Kayo, ano tingin nyo? Meron ba kayong mga napansin na ibang bagay na hindi ko napansin? O kaya nag-a-agree kayo o nagdi-disagree sa mga sinasabi ko? Pakisulat lang lahat ng mga komento nyo dito sa comment section sa ibaba. At kung nagugustuhan niyo mga ganitong klaseng mga content, please subscribe to my YouTube channel po at pakiclick na rin yung notification bell na yan para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli.